Hi! Good morning mga Sisi Loves! So, happy weekend! So, Friday na today. So, walang school yung mga anak ko dahil ito yung free day ng mga free day ng mga ano ng mga bata galing exam. Maingay. Papasok na lang ako doon. Hi, good morning mga Sisi Loves! So, it's Friday. Gaya ng sinabi ko sa labas. Hindi ko tinuloy sa labas kasi maingay, may mga airplane na dumadaan. Dahil malapit nga kami sa airport, di ba? So, tulog pa yung mga anak ko kasi Friday today, uh, wala silang school. It's free, uh, free day ng mga bata dahil galing sila ng exam. So, yung asawa ko umalis na, uh, nag-work na siya. So, maaga akong gumising kasi nga, eto, by the way, magkape tayo mga Sisi Loves. So, wala namang special ngayong <laughs> araw na to. Ipapakita ko lang sa inyo kung yung anong ginagawa ko. A day in my life. Yung pagising, syempre magka-coffee muna ako dahil tulog pa yung mga anak ko. Gagawa ko na sila ng breakfast after ko mag-coffee. Tapos maglalaba ako, maglilinis, magtutupi ng damit, magpa-plancha. Yon, magluluto na rin. So, ano tayo ngayon? Uh, Mommy's Day tayo sa bahay. Walang driver ngayon. Hindi ako magda-drive ngayon dahil wala nga silang pasok. Samahan niyo ako mga Sisi Loves ha. It's my ordinary day as a full-time mom. So gusto ko lang sa inyong ipakita na there's nothing special about me porque nasa Australia ako. Pare-pareho lang tayo mga full-time mom, di ba? Household chores talaga tayo. Kape tayo mga Sisi Loves, samahan niyo ako ha. Ah, magluluto ako ng pancake ng mga bata, mga Sisi Loves. Tapos gagawan ko sila ng Milo. Ito yung ginagamit ko. Mas madali.
Lalagyan ko ng butter mga Sisi Loves. Hawakan ko na lang. Tapos takpan natin ulit. Pero patay na natin yung kalan. Tapos magme-melt na yung butter dyan para mas creamy siya. Tapos lalagyan na lang ng maple syrup at saka ng powder. So, tignan natin. So, ayun na siya. Nagme-melt na siya. Kita nyo? Melt na. So, ipabrush natin. Patay na yung kalan ko, ha? Tapos, sa kabila, para mas creamy yung pancake nila. Nakalimutan ko yung ano ko. <laughs> Ayan, luto na yung mga breakfast ng anak ko. Tapos meron sila ditong Milo with fresh milk.
So mga Sisi Loves, ito yung magiging breakfast ng mga anak ko. Ito nga yung picklet, tapos may Milo dyan, ayan, may sa loob, tapos yung fresh milk nila, maple syrup at saka pancake powder. So, hindi pa kasi sila kakain. Gigisingin ko muna sila, mga Sisi Loves. Ha? Hindi ko na sila i-video kasi ayaw nilang i-video sila pag bagong gising sila, magagalit lang sila. Samahan niyo pa ako ha, hindi pa ako tapos ha. Magluluto naman ako ng lunch namin, tapos maglalaba. Diyan lang kayo. So mga Sisi Loves, habang nagbe-breakfast yung mga anak ko, maglalaba muna ako. Nandito tayo sa laundry area ko. Pare-parehas lang tayo mga nanay. Yung mga full-time nanay ba, di ba? Habang nagluluto, naglalaba, naglilinis ng bahay, nagtutupi, mamamalansya, di ba? Ganun naman ang buhay natin. Okay lang naman yan kasi ang bilis kasi lumaki ng mga bata. So, ako kung pwede ko lang ibalik sila yung pagka, ano sila, yung bata sila, gagawin ko. Kasi hindi pa ako nagsawa sa kanilang uh, alagaan ba. Alam niyo, pag mga pagputi yung, ano, yung linalabhan ko, yung uniform ba, dalawang beses ko siya i-washing. Yung una sa, para bang ano lang ba, matanggal yung mga unang dumi niya. Tapos, yung pangalawa, yun na yung ano, yung soak na, yung ibababad na siya. Yung una, ano muna, yung quick wash. Uniform lang naman ng mga to. Tapos nito, babalik ako doon. Uh, magluluto ako ng uh, chicken wings uh, marinated barbecue. Gusto ko sana siyang i-adobo. Pero hindi naman kumakain ng anak ko ng ganyan. So, wag na lang. Magluto na lang ako ng ibang pagkain ko. So, mga So mga sisilab, tapos na ako sa breakfast, nakakapaglaban na ako. So, ipe-prepare ko itong magiging lunch namin. Ayan. Gagawin ko sana siyang chicken adobo gaya ng sinabi ko. Ayaw ng mga boys ko, di ba? So, nilagyan ko lang siya ng cooking. Napakasimple ng recipe nito. Tapos gusto-gusto ng anak ko. So, iano natin ng oil yung pan natin. Ayan. Tapos, meron ako ditong chicken wings. Binanlawan ko na siya. Tapos, pinatuyo ko na siya. Ayan. So, ilalagay lang natin. Tapos, meron akong um, barbecue sauce. Ito lang siya. Ganun lang siya kasimple. Siyempre, Pilipino tayo. Lagyan natin ng konting tubig kasi konti na lang nung isa eh. Ayoko nagsasayang. Hindi tayo mayaman. Ayan. Tapos, meron pa naman tong isa. Marami pa naman tong isa. Ilalagay ko lang siya dyan. Hi! Then, lalagyan natin siya ng garlic paste para matanggal yung lansa. Pero i-mix ko muna siya bago ko siya lagyan ng garlic paste. Napakasimple lang nito. Ganito lang siya. Tapos, aanoyin mo lang siya ng mahinang-mahinang apoy. Ito yung garlic paste ko. Dagdagan natin para matanggal yung lansa. Diba? Napakasimple. Gustong-gusto to ng anak ko eh. Pwede naman, parang adobo din siya pero barbecue sauce ang ano niya. Pwede nyo lagyan ng potato. Ako, after nung maluto to, pag na-brown na siya, nilalagyan ko lang siya ng sesame seeds. So, ayan. Iwan ko muna siya ng mga ilan minutes dyan para mag-ano talaga. Maaga pa naman, di ba? Uh, nine thirty pa lang, mamaya pa naman yung lunch. So, babalikan ko to para ma-marinate, marinate natin siya ng at least one hour. So, hindi pa ako tapos mga sisilabs ha. Diyan lang kayo. So, eto na yung magiging lunch namin mga sisilab, yung minarinate ko kanina. Ayan. Tapos na siya, o, di ba? Napakasimple lang, napakadaling gawin. Kaya ako, ipapa-brown ko pa talaga to ng konti.
So that's it for today uh, vlog, mga Sisi Loves. A day in my life. Yung morning lang kasi hindi ko naman pwedeng ipakita sa inyo pati yung afternoon dahil masobrahan ng haba ang video na to. Hindi naman tayo artista. May manunood ng mga thirty minutes or forty minutes na vlog natin. Maximum lang natin is sixteen minutes vlog. Dahil hindi nga tayo kasikat. Hindi tayo sikat, I mean. So, yun yun lang ang uh, morning routine ko, mga Sisi Loves, pag nasa bahay ako, yung alagaan yung mga bata, yung asawa ko nasa work. So, have a lovely weekend, mga Sisi Loves ko. Spend your time with your family uh, as much as possible. Um, mas masarap kasi sa bahay kaysa, ewan ko, kanya-kanya tayo, di ba? Kasi kami, hindi kami mahilig gumala, hindi kami mahilig mag-malling. Mas gusto talaga namin sa bahay. Ang bahay namin, ang comfort zone namin ng mga boys ko. Mas, ang gagawin ko lang is magluluto. Kung tinatamad ako, mag-order lang sa labas. Kung medyo naiinip, magro-roaming around, magda-drive sa city. Kasi malapit lang nga kami sa city, di ba? fifteen minutes lang. Anyway, have a lovely uh, day, have a lovely weekend, have a blessed weekend, mga Sisi Love. I love you all. This, please don't forget to subscribe, like, comment, and hit the bell para updated kayo sa next vlog ko na D I Y para sa tag-ulan. Yung mga mabahong damit pag umuulan, di ba? Hindi yung hindi naarawan. Meron akong gagawin na D I Y na yan.